Ito yung mga mababait ng mga Cebuano, mga Bisaya. At proud sila Bisaya, no? So, assist din sila, no? Mga mababait. Department of Budget and Management.
Treasury office.
nineteen thirty-six. <laughs> Ito yung mga kilala natin dito.
Treasury. Treasury, treasury.
Ito yung kilala natin sa Toledo. So, yan, mga uyab siya at may asawa.
<laughs> Wala.
Ito din, naghahanap pa siya.
Kini, uyab tulo.
Ganap, single, single. <laughs>
Single pa siya, pero ready to mingle siya. So, mabait sila, no? So, makit, eh, you have to follow my YouTube channel at saka magsikat na sila, oh.
Ah.
Pag nagdaghan ng kwarta sa YouTube, maka-appeal na sila.
Cebu. Ah.
<laughs> Pure ko Ilonggo, ha.
<laughs>
So, mo na sila.
Ah, pure kay Ilonggo eh.
Nakita niyo yung mga tao sa likuran. Shout out mo na, balik. Kay para makita kita agad ka. Hindi mo kaila.
Shout out sa ano, Inday, Inday.
Inday ano, Sara?
Inday Sara. <laughs> Hello.
Oh, hello sa mga mga fans ko dyan.
B B M, B B M, B B M.
Ah, B B M, oh.
B B M na ka?
B B M, oh.
Ay, ikaw lang kami mo. Ah, Pacquiao, Pacquiao.
Pacquiao.
<laughs>
Isuntukan siya. B B M ka di ay. Sige.
B B M siya, Pacquiao.
Hello, good morning. Welcome sa aking YouTube channel, R J M T V. Maraming salamat sa lahat na nagsuporta sa aking channel. Kayo ay, kayong mabuhay, mabuhay kayo. No? So, dito tayo ngayon sa Toledo at Terminal. Kuha tayo ng ticket. Oh, tapos na. Ito na siya. So, dapat yung schedule ay uh, eleven pa. So, magantay tayo ng dalawang oras o tatlo pa, no? So, what I did is mag-vlog muna para hindi tayo maboring. May nakilala dito na ano, anak ni President Duterte. <laughs> Hindi, mga kaibigan natin mga Cebuano. Alam niyo, mga mababait yung mga Bisaya. So, I am trying my best man to speak Bisaya kasi, ayun, pure Ilonggo tayo. Eh, pamintindihan tayo ng mga Bisaya. Yung Bisaya kasi pag nagsalita sila, sa aking tainga ay parang music. Oh, ayan. Ang daming tao. Ito siya, oh. Mag-shout out kasi mong kaila.
Ay, shout out sa, sa ano, sa kababayan ko.
Asa man?
<laughs> Ang bato, bato.
Sa bato.
Ah, saka si Marvin, ang Alingaw.
Bik- biktima siya ng Odette dati.
Hello. Hello, hello.
Bagyong Agaton. <laughs> Mag-shout out kasi mo kaila.
Oy, shout out sa mga ano ko dyan.
Hangit.
Mga asawa niya.
Daghan siyang asawa. Pila ka buok?
Wala, wala, isa lang.
Asa ra? Kuna ang textmate.
Oh, wala, wala, wala.
Kay lahi mang asawa, lahi mang uyab.
Oh.
Dalawa di ay, sa asawa, dalawa kusina.
Isa lang.
Ay.
So ayan siya.
Hello.
I-cut muna natin.